Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman kami. So sa oras na to, no, ito po yung aming uh, diretsahan na, no? Kasi hapon na po, no. Ito na po yung ginawa naming tatlo sa maghapon, no. Ito po yung gawa namin. Paano kami gumawa ng uh, bahay ng paampalaya o tawag sa amin dito ay pala-pala. Ito po, makita po natin paano kami magtali. Yan po. Ito, may tali kami dito. Yan po, may tali, tali, no? At saka pako, no? Ito po, no? Kung titingnan natin, yan po yung gawa namin. Tatlong linya na lang po ito pero hindi namin natapos sa maghapon, no? Tatatlo lang kami. Yan po ang aming paggawa ng bahay ng pala o or ang tawag sa amin dito ay pala-pala, no? Bahay ng ampalaya. So yun po, no? Kung paano kami gumawa, yan po. Makikita po natin na matibay talaga to, no? Yan po. Yung distansya ng poste namin ay twelve feet, no? At saka pagdating ng twelve feet, may poste. At saka ito, no? Yan po yung mukha niya na ganyan, no? So yan po ang pagtayo. <clears throat> So, yan po, no? So, ito pa lang yung aming nagawa. So may mga gagawin pa kami dito na kung paano mas matibay yung gawa. May mga gagawin pa kami dito na kung paano pa lalong tumibay ito, no? So, ito na, napagod na kami. Napakainit. <laughs> Yan po, no? Yan po ang aming, ito po yung aming paggawa, no? Pala-pala. Po. Ito po yung aming paggawa ng pala-pala, no? Nakapako to lahat. Yan po, ito dito sa cross na to, yan. Nakapako yan lahat. So pagtapos magpako, magtali pa kami. Yung gamit namin, yung nylon. Dati ang ginagamit ko po ay alambre. So Sa isang tanim, isang taniman, no, pagtapos ng season ng isang tanim, palit kami ng alambre. Pero naisip ko na mas maganda tong nylon, no? Nylon yung pinalit namin na sigurado mabulok na tong kawayan namin, hindi to ma, uh, bubulok yung nylon, no? At saka yung alambre, delikado pag naputol na putol-putol na at saka malaglag. Minsan nagpapaalam kami kung basa, eh delikado pa, makaapak tayo ng alambre na may kalawang. <coughs> So, ayan po, no, ang ginagawa po namin. Tingnan niyo po yung puno, ayan po, binibiyakan po namin dito. Yan, no. Saka dyan po ipapatong yung uh, kawayan. So, yun po. Talagang matibay ito. Ito yung pampalakasan na paggawa ng ampalaya. So, pwede magtanim kami ng apat na beses dito. Po ang aming uh, pamamaraan dito, no? So, marami pa akong nakita na paggawa ng bahay ng ampalaya. Ito po yung sa amin, no? Kasi uh, yung time sa paggawa, no, pangisahan lang, no? Ilang beses ka magtanim. So yun po ang paggawa namin. Ito po, makikita po natin na yun po, ito po, makikita niyo po, ayan, sinasabit diyan. No? Gumagawa kami ito parang sanga. So yun po, no? Tatatlo lang kami. Ito yung nagawa namin. twenty-eight na poste ito, pero ilang poste pa lang nagawa namin. Ayan po, hanggang dito lang. Mahigit lang sa kalahati. <laughs> Napakainit. So yan po, no? Uh, ang aming paggawa. So ang aking isa kasama, si Tito Potts, si Small But Terrible, ay pinuntahan pa. No? Ito, four thirty na, eh, napakainit pa rin. Yan po, si <laughs> Marvin Agustin. Bumili ng tinapay, ginutom kami. <laughs> Sa shout out kay Marvin. Bumili ng tinapay. <laughs> So yan po, no, sa hapong ito. Yun lang may share ko sa inyo. Bukas ulit. Paano naman kami gagawa, no? Marami pa kaming dapat gawin. So yan lang po. God bless sa lahat. So ayan po ang aming natapos. So pahinga na po kami.
So, hanggang dito lang kami. Medyo mahaba-haba. Hapon na, five o'clock na. So, pero yung init nandyan pa rin. Si Haring Adla araw. So, yun po, no. Balik naman kami ulit bukas. Yun po. Yung natapos. Pagod na kaming tatlo. Oras na naman ang pagpahinga. So, yun po, no. Ito aming natapos. Bukas ng umaga, harvest muna kami doon sa kabila. Pagdating ng hapon, dito naman kami. Hati-hati lang yung oras namin. <clears throat> Buklak na sa hapon. Oo. Kung titingnan nyo po eh medyo <laughs> mahirap gawin, pero dahan-dahan. Yan po, no. Ito yung pamaraan namin pag magkaming gumawa, no. So, ito po twelve feet. So sigurado yung nylon na gamitin namin dito medyo makapal-kapal para hindi parang duyan pag ano mabigat po, no. Ayan, mayroon dyan nakasabit siya. Ayan po, no. So pagod na si Kuya Marvin. <laughs> Kahit pagod na, nakatawa pa rin. Ano talaga ang buhay. <laughs> Yeah. So, si Small Battery Ball. Pagod na rin si Kuya Pots. Pagod na rin.
Pagod na.
Pagod na. Oras ng pagpahinga. Balik ulit, balik ulit bukas.
Pagod na.
Pagod na. Para mga isang linggo pa namin gawin guro to. Tapos gawa, tanim na kaagad. Para makahabol. So ito. Na, Nako, ito pa sa akin po. Butar bulsa ko. Ya, patangis plastic niya. Yala akong bug. Ay, tat plastic na na ako. Ito sa kuan kang uh, ah.
Basa.
So, ya pa. Ya pa akin. Pagod na kami. It's time to go home now. Sige lang. Yan talagang buhay. Tiyaga-tiyaga lang. Yan po. No? So, ito. Mahaba-haba to. Basi ko pagsikan maguran eh kuan nagawa po para tamaan lang sang taka tik tik. Yan po, napakalahaba. <laughs> Tatlong linya lang to. Yung distance ng linya ng line namin ay siguro to ano to six feet, six meters up to eight meters yung distansya ng linya na to. So balikan naman bukas. Bukas makagawa pa kami ng hapon. Tapos ng pananghalian. Yan po. Ano, uwi na ang ano, pagka-royal dat.
Pinangon, pinang.
Hindi mo ginaway. Diyan, diyan, diyan ka. Kabit eh. Yan po. Uh-huh. Uwi na kami. Hapon na. Wala nang tira. Yan po, no? Sa hapong ito. Tapos ng pahinga. Ano. Ito po yung nylon namin na ginagamit, gagamitin ng pangtali. Yan. So, matibay yan. Po. God bless lahat.